Guys, magandang hapon po.
Total na lang. Total na lang.
Mag-alas 4 na.
<laughs> Binili ko. Hanggang ganyan na lang pala eh.
Binalikan lang namin na rin pinaniksayan ko kahapon dahil may nakita kaming karpa at dalag. Baka sakali mahuhuli namin. Pero may maniniksay na din sa ano. Yan po, may dalawa po akong kasamang ano, hunter.
Shout out kay paring Elmer.
Ang aking kapatid po yung nakapula at saka isa pamangkin ko. Naka brown. Na brown na puti.
Ano harap na? Si Judas ay <laughs>
So paano po, stay tuned lang. Dito na kami. Oh. Ah, ganda.
Ay, shout out kay paring Elmer. Nasaan na?
Elmer Gonzalez, shout out.
Ka na magtrabaho, mamaril ka na lang.
Hindi ka naman makasama.
Rock and roll! <laughs>
Daming karpa din, Elmer. Yari ka, si Brian kasama namin. Bukas sa San Juan kami. So, paano po, stay tuned lang. Ayan guys, tilapia.
Butas na rin.
Testing.
Kanina pa yan dyan.
Gano'n kaya kalaki rin yung tamaan. Tatay ka.
Ayan, nandun na yung gurame. Sa butas na rin.
Malaki na.
Nandun.
Tilapia, mamaw. Yan guys, nadali. Ay ba? Ay, alpa, hindi. Wala ko pumatak na agad eh. Abay, wala na nga yata. Ayun, nandun pa. Lagi isang kilo. <laughs> Ano gaw lang.
Isa pa yan dyan, di ko nga binabal sa akin di.
Ayan guys. Oh, maliit pa. 3 fingers lang. Unang putok. Malaki-laki na rin doon yung ating gurame. Sasama na natin dito.
Hindi sa butas na rin. Sa kabila. Yung tining.
Oo ah.
Ayun,
Wala kasama mo malaki.
dalawa eh.
Wala, magpulo na kaagad naman. Naku, layo pa naman. Guys, oh. 3 finger nga lang.
Tripping.
Ah. May 20 na rin. Palaki ng palaki. Pag ano, malaki na ito. Ang laki ng binaril ko doon. Doon pala sa kabilang nyo. Kahapon, dilim na. Ay, hindi ko natamaan.
Sabi mo mas malinaw sigurado.
Nako. Wala na.
Silipin mo din. Sa kabila. Yung tining diyan.
Silipin.
<laughs> Mahina lang. Sala po, sala. Guys, di atin tamaan. Wala. Ay, naku po. Hindi nga pala <laughs> Three fingers na eh. <laughs> Three fingers. Ay, wala niyang bilis. Hindi madali yung three fingers na eh. Mataas. Diyan guys, nakadali ng karpa yung aking utol.
<laughs> Bago bumalik ulit sa tabi. Atay ka ngayon.
Mahigit kalahating kilo guys. O bayan!
<laughs> Ay ano brad, may sakit. Palutang-lutang laang. Paano ga hindi mahuli yan?
Guys, hindi natin tinamaan. Bibilis.
Ayan, tigil. Bilis. Yan guys, baka umuwi na kami. Gabi na. May ilaw na guys. Oh, buhay na ilaw. Uwi na kami. Dalawang piraso guys, huli. Hindi, baka na doon. Isang karpa, isang tilapia. Guys, uwi na po kami.
Wala kami nadali.
Wala kami nadaling karpa lang guys.
Mga ilo.
Oh, gabi na.
Tsaka ito mga ano, tilapia, lalaki.
<laughs> Yan po, oh. Talagang hindi kami makarami. Laging dalawa lang. Dalawa, tatlo, isa. <laughs> Yan po guys, oh. Gabi na. May ilaw na.
Dilim na, hindi nakita.
Oh, yan guys, oh, may ilaw na.